Kuya.
Hindi ako marunong, wala akong anong Grab.
Gia, video mo lang yan.
Ha? Uwi kayo Tondo?
Ano pangalan mo sa F B ah?
<laughs>
Ano paalam sa kanya natin, kuya?
Yeah. Ang layo na narating nyo ah, market market. Nag
Ay, taxi!
Mag-share-share na lang kayo para ano.
Ang pangalan mo sa F B ah?
Wala, wala akong F B.
Ano, ba't naka, ba't naka-open, oh?
Wala. Ha?
Ayun yun, pwede pa tawag ng taxi.
Wala yan.
Hindi kasi ako nakikinig sa amin yun eh.
Hindi nakikinig.
Stick pa yung sticker ya.
Andun oh. Andun madaming pila na taxi dun oh.
Ya, thank you ya.
Oh.
Bye-bye, vlog. Ya, bye-bye, vlog.
<laughs> Oh, mga taga.
Ya, isang lunch time.
Oh.
Saan mo pa post niya?
Ha?
Saan mo pa post?
Wala to, naka-auto delete to eh.
Yo.
Auto delete.
Awit niyo.
Oo nga.
Awit.
Ayun oh, taxi oh, ang dami niyan oh. Saan naka...
Salamat ya.
Ah, sige. Ingat kayo.
Ay, bye-bye, vlog.
Oh. Mga bulilit nakarating dito sa market market, hindi alam paano umuwi. <laughs> Loko. Masasakay ko ba sila lahat? Sa akin nagpapabook. Wala akong apps ng ano eh. Taxi. Ah. Ay. Pagod. Galing pa tayo ng ano, ng ah, Santa Rosa, Laguna, Mamatid, no? Hmm.